Nagsama-sama sa makasaysayang Rizal Memorial Coliseum ang mga pinakamahusay na babaeng atleta sa bansa para sila'y bigyang pugay sa kauna-unahang Women in Sports Awards nitong Miyerkules. At syempre, hindi pwedeng mawala ang Filipina na nagbigay sa Pilipinas ng unang ginto sa Olympics, wala nang iba kundi ang weightlifter na si Hidilyn Diaz-Naranjo. Ginawaran ang Pinay weightlifter ng Flame Award dahil sa kanyang pambihirang tagumpay noong twenty twenty Tokyo Summer Olympics. Sa naging panayam ng P T V Sports kay Diaz-Naranjo, sinabi niya na malaking bagay ang pagkilalang ito upang makapagbigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng Filipina athletes.
Um, malaking bagay ito sa mga atleta kasi it, it will serve as inspiration sa mga young athletes at sa amin din, mga patapos na. <laughs> Ah, kasi parang pinaparamdam sa amin na pinapahalagahan pala kami mga kababaihan sa sports.
May ibinahagi rin na mensahe si Diaz-Naranjo sa mga batang babae na nanaisin din pasukin ang mundo ng sports.
Ang mensahe ko sa mga batang babae na maraming question, pwede ba kami dyan sa sports? Yes. Um, sports is for everyone. Babae, um, lalaki, wala naman gender ang sports eh. So, kayang-kaya nyo yan. Um, don't doubt yourself. Um, ang sports naman, yun nga, walang gender. So, kaya nyo yan. At saka, makita naman natin ngayon, most of our achievers ay mga kababaihan. So, more chances for our women's athlete.
Patunay ang first ever Filipina Olympic gold medalist na si Diaz-Naranjo na hindi magpapahuli ang mga kababaihan sa larangan ng palakasan. Daryl Oclares para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.